Magandang umaga. Ito na naman yung grupo. Mabiyahe na naman. Sana swertehin kami ang araw na ito. Makahuli kami ng maraming alimangong malalaki. Abangan nyo lang kami guys doon sa pupunta namin. Sana palagi ganyan yung dagat. Kalmado. Hanggang pag-uwi namin. Kaya lang guys, makulimlim. O, tingnan mo naman. Tingnan yung araw. Maulap. Sobrang napakalinaw yung dagat guys. Ano yung araw nagpakita na. Abangan nyo lang kami guys yung sa pupunta namin. Ito na kami guys sa area na aming pupuntahan. Ito guys yung mga bakaw, mga pantay. Parang ginupitan. Tingnan nyo guys yung mga bakaw. Parang ginupitan. Pantay.
Amo na sa labang nga sa sapa. Oo. Abay, gabi ko sa raya. Kaya lapos-lapos na ini nga di.
Ito ang area guys na pupuntahan namin. Bagang bituka guys yung sapa. Bagang bituka naman. Sapa paliko-liko.
Ganda guys, tingnan niyo yung mga bakaw.
Dito makano sa damo. Ha? Makano sa damo.
Parang bituka ng manok. Sapa. Kurbada.
Mandini tayo yung sisiring ni magruman. Tay. Andini ato magruman sisiring ni.
Aman din eh.
Oo. Oh, adto man dito. Oh, dito din man diya. Ano din? Guruman. Ama to may mga bugat pa.
Ano niya banda?
Mamad to dito.
Aman to. Ito na guys. Pinatay na yung makina. Abangan nyo lang kami guys sa punta namin. Ito guys yung bakas ng alimango na sinusundan ng grupo. Ikot-ikot dito.
Hindi ko pinakita niya ano mga tatamatan ko. Oo.
Dito guys yung bakas.
Buhi.
Doon mayroong butas doon na nakita ng kasamaan.
Tayo, di mo aliman tayo.
<laughs> Dito na yung alimango sa labas.
May lalaki, Jo. Ita rin naram. Ita dakot buho. Kuyo. Ay, pag ginita kita. Ano ito, dito bagong dayo.
Hindi guys, tingnan natin.
Hindi kita agi. Sa kakil ko na.
Pahirapan guys pag
Sabi. Ari ko ina kaya anak.
Tidak agi uhok lapit nga di. Ba ba ba.
Asus. <laughs> Ito guys, oh. Kitang kita.
Apakan mo.
<laughs> Muntik nang maapakan. Ayun guys, oh.
Amo to agi.
<laughs>
<coughs> Kanina, adi man.
Ayun guys. <laughs> Ano bakas <laughs> inapakan.
Kenapa agi kanina?
Dito lang guys nakaharap yung alimango. Ayun oh.
Terus
Wala ka. <laughs> Andito yung butas na
lalaki may bay may lalaki. May bay di.
tinitingnan na mayroon, baka mayroon laman. Andito pala, mayroon pala alimango dito sa labas. Ayun oh.
Terus palito.
<laughs>
Karek ko kay di ako di agi.
Muntik na maapakan.
Kaya akan nga ni.
Thank you Lord. Ito mayroon na isa. Iwan ko yung dun sa butas kung mayroon pa. Sana mayroon laman yung butas sa loob.
Bukan sarap. Bukan sarap lagi ano, bukan.
Ayan guys.
Wala hindi.
Babae guys.
Wala ini. Burung.
Thank you Lord. Kaisa na. Sana madagdagan pa ito.
Ada di bukod burdo. Gurun.
Guys. Tiningnan ulit kung baka andito yung lalaki. Kasi paikot-ikot na kami sa mga bakawan. Kahanap wala eh. Kaya binalikan namin itong butas. Baka baka sakali baka andito. Wala dun sa labas. Yung babae, dyan namin nakuha. Yan lang sa labas. Pero yung lalaki, wala, hindi pa namin natagpuan. Pero kanina pa ito nakita na butas. Yung guys, yung ano, pintuan. Abot baywang na guys, yung lalim.
Aray, good. Aray.
Oh, sorry.
Aray.
Wala doon sa loob. Ano to?
Aray. May lulub man niya. Oo. Kan lalaki ini ako kasi.
Dito kami guys sa pangalawang area na lipatan namin. Sana swertein kami dito. Medyo high tide na guys.
Oh guys, oh. Nakadapa. Nag-aantay lang guys sa ano, sa pag
Dito dyan may tinabok, tabok jo. Tabok.
maabot siya ng tubig. Ito na oh.
Ano?
Isang dangkal na lang. Maabot na siya ng tubig.
May bowling.
Yan. Kailangan guys, linisan. Alisin yung kaharang.
Rabot. Sus, namugo.
Yun, mangulog. Pulahang guys. Guys. Thank you. Thank you Lord. Yung tatlo na ito na. Tatlo ba? Apat.
Tulo.
Pangatlo na. Sana madagdagan pa muli. Uwi na guys. Tanghali na. High tide na. Guys, oh. Tide na. Malaki na yung tubig. Uwi na kami. Tanghali na.
Babaw. Babaw sila? Ha? Babaw.
Ay, fish kids.
Pangalimango.
Oy. Nag-iiliwan na rito.
Baka na ko mo.
Yes. Gudti, baga tulo.
Amo na lang ito na ito.
Baga ano mga pagdayo na mo nanaka diri bando lagi kino.
Anay. Tabok na lang.
Mito ba? Kami. <laughs>
Bangus. Laki.
Pagdulok tayo, kundi masusulog ito, ma'am. Pare,
Yung pangalimango namin, nakapamista kami tuloy. <laughs> Dito guys yung <laughs> pangalimango, nakapamyasta.
Ah, wow na.
Sige. Yan lang kayo.
Mukbang na ini.
Karabaw.
Guys.
Kabayo.
Kain na na.
Masing paro nga paspas si Padi.
Pasyo pa, atis na pahal.
Lulunto niya dito motor.
Pangalimango, nakapamyasta. Kain tayo guys.
Ano na, <laughs> dala. Ano pagbuhat?
Ay, pag kinaon kay matulos tim tuhod.
Iwas na joke, waray ka naman. Kumaon, kumaon.
Tim tuhod matulos. Karabaw?
Karabaw.
Kaya pag naroora tim tuhod.
Ay, sura tay.
Sige,
Ibi, may mahod, bi. Uy, kuha na lang sura. Sige.
Ay,
ko ito, ano yung sura, kanang kapag tubig.
Ayan, wala tubig. Aw.
Yan, kami, day.
Dito lang ako kay nagmamam naman ito. Ato ampon, kuha ampon.
Pre. Hindi alkansi. Pangalimango. <laughs> Pamyesta.
Mamatron.
Oo, kan pala, maluto ka na.
Yan, nakakauli pag sirom.
May magun may pa siya. Oy, ah.
Iiliw na daw.
Naninga.
Luto ta.
Ha?
Luto.
Sila mo. Ay, naningan daw niya ng alimango. Matawag pa gud. May dara kita ng cellphone. <laughs>
Ito may diri titulado din yan, no?
Di, pero amo gap manda. Pero titulado amo nga bulan.
May siring ka lang tumawag. Tumawag nga ni, biniling na ira. Di siya gila. Ada yung sinunod pa kami.